Sa mga ka-oh yeah, yan, nandito tayo ngayon sa Olongapo. Driver na nga pala tayo ng Olongapo ngayon, ng kulay green. Yan, mamamasada tayo ngayon. Sabado ngayon, September 29. Yeah, September 30 na pala. Ngayon. Yan, tamang pasada tayo ngayon. Coding ngayon, alternate. Pag Sabado, yan. Pag lumabas sa Sabado ngayon, next week, Linggo naman yung labas mo.
Sir, kaya magtanong na saan to?
Sup, sir? Ano? Landmark ng Olongapo City Public Market, bagong palengke, tapat kami ng church, East 20 Street. Hilera kami ng China bagong palengke. 20 Street, doon pa, yung pinaka-rotonda, yung nga po.
Doon pa ako? Oo.
18 yun.
Oo.
Sumunod, palengke, papunta rito.
Oo.
Yun, 20 yun. Yun yung pinaka 20, diretso na yun.
Baka may kanto, no?
Ano to eh, 24 to.
Hmm.
24. Yung sunod na kanto, 23rd. Yung sunod na kanto, 21st.
Oo.
Wala na ang 23rd din.
Linggo.
Yung una, sumunod, 20.
20, doon na yun.
Oo. Pag yung mahaba na highway na yon, St. Joseph na yun, 18 na yun eh. Dito lang kayo sa 20.
Ah, dito lang.
Tas
Ilang kanto pa niya? Tatlo.
isa, 23rd, tapos 21st.
Tatlo, no?
Oh, pangatlong kanto.
Tatlong kanto, no?
Oh, basta nasa ano yan siguro, nasa kaliwa.
Sige, thank you, ah.
Opo. May nagtanong sa ating delivery rider. Hinahanap niya yung 20th Street sa bagong palengke yun. Tinuro natin. Yan. Sa wakas nga pala, no, driver na nga pala tayo ng Olongapo ngayon. At maraming salamat din sa nagtiwala sa atin. Yan, Alma Share. Yan. Yan kay Ma'am Mai. Thank you, thank you sa inyo, Ma'am. Bumubuo ng Alma Share. At sa mga kasama nating driver na Alma Share driver. Yan. <clears throat> Thank you nga pala sa mga kasamahan ko dyan. Hindi ko na kayo isa-isa, marami kayo. At ito na pala tayo ngayon, no? Hindi na tayo kolorum ngayon ng Bataan. Yan. Yung huling vlog natin na kolorum tayo ng Bataan. Sa Dinalupihan, yun. Kasi kailangan din talaga kumita, di ba? Tapos yung pinagdarasal ko nga na sana maging driver na yung na totoo, baga hindi ka na kolorum. Yun nga, dito nga sa Olongapo kung saan ako nakatira. Yan. Nakabalik na rin ako ng Olongapo kung saan ako nakatira. Kasi sa Bataan, yun yung bahay ng asawa ko. Doon kami dati nakatira. So wala man akong malabasan doon. At nangolorum muna ako. <laughs> Siyempre sa mga pangailangan. Kailangan sa buhay. Baga.
Para may magpanggastos ba? Kahit konti yun. Ngayon nandito na tayo ngayon sa Olongapo at legal na tayong namamasada ngayon. Sa wakas, thanks God. At thank you rin sa lahat mga sumusuporta. At matagal nga pala tayong hindi nakapag-vlog, no? Dahil nga gawa rin ng nabisi tayo rito sa pagbalik natin ng Olongapo. Dahil naglipat tayo, nagakot, nag-ayos ng bahay. Yan, marami tayong ginawa. Tsaka hindi ko na ganong naharap siya. Kaya yung pamamasada, medyo kinarir ko muna siya dahil nag-enjoy talaga akong mamasada ngayon dito sa Olongapo. Kahit na baguhan ako, di ko pa alam yung mga street, karamihan. Kaya taga Olongapo ako, madami pa pala akong alam na hindi na alam na street dito. So ngayon, unti-unti naman nating nalalaman, no? Dahil syempre pag may sumasakay, tinatanong na lang natin kung taga saan sila o saan sila bababa, kaliwa ba o kanan o diretso, ganon. Siyempre hindi natin alam. Diba, kailangan natin tanungin, kailangan natin malaman. Paunti-unti. Yan, what's up guys? Sa inyong lahat. Diyan, nandito nga pala tayo ngayon sa 24th Street. Meron tayong service dito na dialysis. Yan, ihatid natin sa James. So hinihintay pa natin siya. Yan yung bahay nila sa may gray. Yan yung tabing green. Yan. Hinihintay natin yung service natin. Dito rin tayo sa likod ng Little Baguio. Kung alam niyo yung Little Baguio rito sa Olongapo, tawag naming Little Baguio. Baga sana yan yung Baguio dito. May Baguio City, ito Little Baguio ng Olongapo. Malaki yan, hanggang dun pa yan, dun, dun, dun. Dun. Puro bahay na rin yung bundok na yan. Okay naman dyan, nakarating na rin ako dyan. Tanaw mo din yung Olongapo pag nandiyan ka sa taas niyan. Mababait din naman yung mga tao dyan. Safe naman pumunta dyan. Tsaka maganda na siya, marami na rin bahay na establish na maganda at malaking bahay. So ngayon waiting tayo rito, no? Yan. Tamang pasada tayo, mga ka, oh yeah. Yan, daming pasahero ngayon kasi kalahati ng driver ng tricycle ng green, kalahati lang yung lumalabas, hindi lahat. Kasi pag Sabado Linggo nga, alternate yung labas. Yan. Kaya maraming pasahero. So maganda rin naman kitaan dito sa Olongapo. Talagang sipag lang din talaga. Yan, yan, mga tindahan dyan, maraming tindahan dyan. Yan, yan si boss. Yan, tamang, yan, Gulonggapo. Yan, ayan o. Yeah. <laughs> Habang naghihintay tayo, yan, tamang video tayo ngayon dito. Yan, namiss ko rin to eh. Miss ko mag-vlog. Salita sa harap ng camera.
Yan, wala tayong ganong ano eh. Minsan ilalagay lang natin ito sa motor para habang umaandar tayo, naka-video. Alam, medyo maalog. And tight lines. Bilihan ng mga panong and then mga gulong, mga gamit sa motor. Yan, napakaganda ng Olongapo. Pasyal na kayo sa Olongapo. Marami kaming SM dito, dalawa. SM Downtown tsaka SM Central. Yan. At napakalinis din ng Olongapo. Yan, Dulupian, Olongapo. Yan. Vlog lang tayo. Hello, sir. <laughs> Vlog po. <laughs> Makkiero Vlog, what's up? Baka may gusto kayong batiin, sir. Hinihintay ko yung service ko dyan eh, sa kabila. Dialysis. Yan, nakapark tayo rito. Yeah, datoy, no? <laughs> Ay, hindi kasi yung service. Kasi itong service, Tuesday, Thursday, Saturday yung service ko sa kanila. Wala, itong bali 200 din a day to, balikan. 100 papunta, 100 pa uwi. <clears throat> Nga tayo ng ali, ano, bibili pa lang tayo ng ulam natin. Pritong manok daw. Yung pritong manok, buong manok bibili natin maya maya. Tapos na itong ihatid yung dialysis. Tamang tambay muna tayo rito pang wala pa sila. Tamang pasada na tayo ng Olongapo. Yan. Marami nga palang bawal dito, no? Bawal yung hindi ka nakatsinelas. Ay, bawal yung nakatsinelas ka. Yung bitones mo kailangan nakasara. Maraming nanghuli rito, pati TMB. Mga kotse MPS. Sobrang higpit dito sa Olongapo. Pero okay naman kasi nagiging disiplinado yung mga tao. Maganda rin minsan talaga yung mahigpit. At dito sa Olongapo, walang kolorum dito. Walang nangongolorum. Talagang lahat dito legal. Yan, tamang vlog lang tayo muna hanggang naghihintay tayo ng pasahero. Waiting lang tayo rito. Service natin. Yan, what's up? Ano? Labas natin, 7 to 9. 9, paakyat na tayo ng garahe sa Block 27 Gordon Heights.
Tamang pasada. Yung binubuo kong kanta kaso di ko pa nabubuo. Kumbaga kulang pa siya. Pero meron na. Kaya di ko pa naharap na gawin. Nagising tayo ng alas 5. Kumain, naligo. Ay, sa vlog. Napakaraming magaganda rito sa Olongapo. Yun o, sakay o, pasahero o. Hintayin natin itong ano natin, service. Ah, Olongapo. Ang bayan. Ano, meron na naman doon sa harap oh. Gata. Okay, hanggang dito na lang mga ka-oye. Palabas na siguro yung service natin kasi ano oras na rin. Wait na natin dito sa harap. Okay, hanggang dito na lang. Bye!
Let's go. What's up, what's up guys? Andito na naman ako sa inyong harapan at wala sa inyong likuran. Muling nagbabalik at hindi manghahalik. Magpapasalamat tayo sa mga taong mababait na sa akin ay dumikit at nag-thumbs up at hindi nag-thumbs down, nagkomento at nagkwento sa mga tao at pinatunog din ng kalembang.